Hi, hi, hi mga mare! For today's video nga po ay magme-makeup nga po tayo ng tatlong dalaga. Fresh na fresh pa nga po itong video na ito mga mare at kaninang umaga nga lang po ito. Magpipictorial nga daw sila mga mare at kaloka nga itong mga batang ito, ang liliit. Pero bago nga sila pumunta dito sa akin mga mare, nagchat nga tong isa sa akin mga mare at magpapa-makeup nga daw sila. Bilang ate nga nila ay wala namang problema, magme-makeup lang naman, eh why not? Iwan ko ba mga mare, pagdating nga sa mga bata, hindi nga ako makatanggi. Hoy, ang plastic. Simple lang naman ang gagawin ko sa kanila mga mare at mga bata pa nga ito. Hindi pa nga pwede yung makakapalang makeup or yung heavy makeup baga. Sabi ko nga sa kanila, agapan nyo nga pumunta dito para hindi nga tayo nagmamadali. At magdala nga din kayo ng mga pang-ipit nyo sa buhok at mas maganda talaga mga mare, nakalugay lang or nakababa nga lang yung buhok pag nagpipictorial. Kaso may mga amnesia yata itong mga batang ito, nakalimutan daw nila, eh halos kakasabi ko pala. Ang swerte nga ng mga bata ngayon mga mare at may ate silang kagaya ko. Huy! Baka nga sabihin nyo dyan na parang ang taas naman ng kilay nga ng batang ito. Kilay niya talaga yan mga mare, dinagdagan ko lang or kumbaga pinakapalan ko lang at hindi nga ganong kita. Pero ganyan na ganyan po talaga ang kilay niya. Hindi nga sana kami gigising ngayon ng maaga mga mare at wala namang pasok. Eh, itong mga batang ito ang iistorbo. Kasi Monday to Friday, maagap na nga gumigising. Kaya sabi ko pag walang pasok, kahit nga anong oras kami gigising. Kadalasan nga gising namin pag walang pasok mga mare, alas diyes na nga. Kaso itong mga batang ito, mga papansin. Charot lang, baka hindi na kayo babalik sa akin. At ito naman pangalawa kong inayusan mga mare, grabe, gandang-ganda nga ako sa kanya. At napakachinita nga niya dyan mga mare. Yun lang, dun nga lang ako nahirapan sa paglalagay nga ng eyeliner. Kasi kahit kapalan ko mga mare, talagang pagmulat ng mata niya ay talagang nawawala. Yung tipong pag nakapikit siya, parang ang kapal na, pero pag minulat niya yung mata niya mga mare, nawawala. Kaya nagtatawanan nga kami dyan. At pasensya mga mare kung yung likod ko lang ang nakikita nyo ha. Vlog ko to. Baka nga makita ng dalawang nagpa-makeup sa akin to. Syempre magaganda din kayo. Lahat naman tayo may kanya-kanyang ganda. Kaso nga lang, mas maganda ako. Ha. Mapapasana all na lang talaga ako mga mare. Kasi nung ako mga mare, kahit gusto ko magpa-makeup noon, ayaw naman nila tanggapin yung kaunting bayad or yung libre nga lang. Buti ngayon mga bata, minsan nakakalibre nga or pag nag-abot nga ng konti, okay okay nga lang. Kami kasi noon mga mare, hindi talaga kami makakapag-makeup lalo na pag wala kang pera. O diba, bumalik sa nakaraan. Hindi nga mga mare, dati nga hindi talaga kami nakakapag-makeup sa mga ganyang okasyon or mga ganyang pictorial kasi wala nga kaming pambayad. Tapos yung mga makeup pa dati, dinaig pa yung sinampal ng nanay, bilog na bilog yung pagka-pink sa mukha, tapos isang guhit yung kilay. Hoy! Napakalatina.
Kayo ba mga mare, na try nyo bang magpa-makeup yung bilog na bilog yung may sa may, sa may pisngi? Ay, ang hirap naman mag-content-content naman. Nawawala na sa sarili, nabubulol na. By the way, tanong ko nga ulit kung na-try nyo ba mga mare magpa-makeup yung bilog na bilog sa may pisngi nyo, yung kulay pink, tapos yung kilay isang guhit nga lang, tapos yung sa may pilik mata, I mean dito sa may talukap ng mata, eh, fake na fake on person.
Oh, no, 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 no.
Na-try ko kasi yun ng isang beses mga mare at talagang naloka ako at hindi na nga ako umulit at dinaig ko pa nga yung asawa nga ni Chucky. Balik nga tayo dito sa video mga mare, baka saan pa nga tayo mapunta. Itong last kong inayusan mga mare, ay pinsan nga po ito ni Mister. Kaya niluloko-loko niya nga dyan na pagkatapos nga daw niyang make-upan ay kamukha na nga daw niya yung kapatid niya nga daw lalaki. Same lang din naman yung ginawa ko sa kanya mga mare, kung ano nga lang yung ginawa ko dun sa una at sa pangalawa ko nga inayusan, yun nga lang din ang ginawa ko nga din sa kanya. Nahihirapan din pala ako dyan sa mga pilik mata nila mga mare at ang ninipis nga tapos ang iiksi pa. Ito nga lang pangatlong inayusan ko ang medyo mahaba nga ang pilik mata. Buti na lang ay meron nga akong pangmalakasan nga na mascara, yung aking favorite baga. Yung Sisley din nga na mascara mga mare, yun nga ang ginamit ko sa kanila at kahit nga mabasa or magpawis nga sila, hindi nga yun natatanggal basta-basta. Tas parang napapakapal at napapahaba niya nga yung pilik mata mo. Guys, may pakiusap lang ako sa inyo ba? Eh total na panood yun na yung video ko. Mag-react naman kayo, mag-comment or mag-share. Hirap-hirap mag-edit, hirap-hirap mag-video, tas hindi man lang kayo nang share. Hoy, nang away na. Pero totoo nga mga mare, hindi nga biro ang pagbablog at ang pagbo-voice over. Bukod kasi sa stress ka na kung ano nga ang i-content mo para may pang-post ka lang araw-araw, ang hirap talagang mag-voice over. At talagang nabubulol ka na at uulit-ulitin mo pa ngayon para perfect. Wala naman kasing nag-utos sa'yo mag-vlog-vlog ka. May sarili ka kasing desisyon, pala desisyon ka kasi ay. Tapos nakakabaliw din mga mare. Tingnan mo, inaaway niya na sarili niya. Inayos ko na nga din tong buhok niya mga mare at medyo basa-basa pa nga kanina kaya pinatuyo nga po muna namin. Yun lang for today's video.